Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Full blast na ang Department of Transportation sa konstruksyon ng tinaguriang Big Ticket Infrastructure Projects para makaabot ang mga ito sa deadline. Sa pre-SONA special ng PTV, inihayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa contractor ng mga proyekto. Kabilang na riyan ang North-South Commuter Railway. Bukod dito, tinalakay rin ng kalihim ang iba pang proyekto tulad na lang ng pagpapaganda at modernisasyon ng mga paliparan at pantalan. 22,000 pulis ang planong ipakalat para sa seguridad ng ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pero posible pa ito magbago depende sa sitwasyon bago mag-July 22. Ayon kay PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil, walang seryosong banta na namomonitor ang PNP. Handa rin silang makipagdialogo sa mga militanteng grupo para matiyak na magiging mapayapa at maayos ang kanilang mga aktibidad.
Maximum tolerance po natin, that's yun po yung pinag-ano. Sabi ko, pag-usapan niyo muna, before you go to SONA, pag-usapan muna natin. No, there's nothing to worry about, there's no problem na ano naman natin. Na, ang sabi ko lang naman, you can go and out of our protest, but make sure hindi naman po kayo nagkakaroon ng inconvenience. Kawawa rin naman po yung mga tao eh.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!